Mapagpalang uh, madaling araw guys, at ayun, uh, at uh, panibagong uh, vlog na naman tayo. Ngayon guys, uh, pauwi na sana ako nang uh, bigla akong uh, sabihan ni uh, kaibigang uh, Nunoy Gregorio na walang uh, pila dito sa amin uh, terminal. So uh, antayin po natin yung uh, mga kasama po natin na dumating bago po tayo aalis ang mga kaidol. Sayang naman kung walang uh, tricycle dito at uh, uh, walang uh, magbabantay dito mga kaidol. So ang ating uh, content ngayon guys ay uh, motorcycle vlog. So intro muna tayo guys. So, ayan na nga mga kaidol, at uh, madaling araw na. At uh, ako na lamang ang nag-iisang uh, natitira dito kasi mga nasa biyahe yung aking uh, mga kasama na mga kaidol, no. So ito po yung ating uh, dalang uh, tricycle. Ayan. At uh, malinis na malinis na ang uh, daan mga kaidol. At uh, yung uh, malalaking uh, sasakyan, mga malalaking uh, truck, ang uh, mga dumarating uh, mga kaidol, uh, dumadaan, ano. Ayan, siguro marahil ay uh, malalayo ang hatid ng aking uh, mga uh, kasamahang uh, tricycle driver. Yung isang uh, kasama nating tricycle driver na biyahe ng uh, Lawang uh, Bato uh, mga kaidol, no. Ayan, at abang-abang tayo kung uh, may uh, darating na pasahero. Pagka itong uh, pila na to mga kaidol, uh, pag uh, siguradong uh, may uh, darating na tayong uh, kasamang uh, tricycle driver, tayo ay uh, uuwi na rin ang mga kaidol, no. Ayan. Good morning at happy Sabado na mga kaidol, no. Sabado na kanina, Friday, kasi uh, madaling araw na, ngayon ay uh, Sabado na. Ayun, at uh, abang-abang tayo ng ating uh, magiging uh, pasahero, no? Ayun nga, at uh, tiyaga-tiyaga lang sa biyahe at uh, kikita rin kahit uh, papaano mga kaidol, no. Ayan. Wala pa rin tayong uh, nakikitang uh, kasamahang uh, tricycle driver na paparating. So ayan, uh, mayroon nang uh, paparating na, na dalawa. Update ko na lang kayo guys. Ayun guys, at uh, kanina nga ay uh, napakaraming uh, nakapila at uh, nagsiuwian na po ang lahat kasi uh, madaling araw na. Tayo ay uh, nakabili na ng uh, pang-almusal bukas. May kape na tayo dito at uh, mayroon tayong uh, noodles cup uh, mga kaidol, no. So nag-aabang-abang tayo ng uh, pasahero para uh, tayo ay uuwi na.
Tiyempo-tiyempo lang talaga guys ang uh, biyahe dito. Katulad nung uh, isa naming uh, kasamang uh, tricycle driver, pala-pala raw ang uh, biyahe. Apat na pasahero, pinakamahina nun ay uh, dalawang daan na mga kaidol. Magkano isa? singkwenta?
Siguro.
Dalawang daan yun. Maganda yun eh. Kabibiyahe lang yun. <laughs>
Sa akin sana, nahuli.
Oh.
Sumingit yung pasolo kanina.
Ah, nasingit pa solo kanina.
Oo. Overtake eh. Sasakay ko na ba yung malita eh.
Yung balita doon sa kaliwa.
Ay, maganda.
Kwento yun, kwento. Sinasakay ko rin yun. Sayang din, saglit lang naman, di ba?
Oo, saglit, saglit lang. Wala man traffic.
Walang traffic. Saka pag alam na nun, pagka istoda, singkwenta talaga bumabayad.
Kwenta.
Dati, eh, nagbabayad ng mura yun. Eh. Hindi na siya bumibigay.
Salamat kasi sa kanya nun. Saka wala nang malita doon eh.
Wala nang malita na dumadaan, madaling araw na rin umuwi yun, you know?
Ah, ganito oras.
Bibihira ng malita yung nandun. Eh, trike, hindi naman siya isasakay ng trike. Sasakay ng bihira yun.
Saka mas mahal.
Hmm. Siyempre rin yung biyahe ko kasi, ano, yung si Sebastian na nagpapasundo dito na twenty-five. May nakuha kong, ano, kulong one sa mga eskwelahan, sinabay ko na. Binigyan akong, ano, seventy saka twenty-five, ninety-five. Kaya nagkaubusan tayo dito kanina eh.
Kaya malalayo na.
Si, ano, kung sa ano eh. Anong, anong tawag yun?
Diba, Mark?
Ah, uh, tawag ba to?
Lawang ba to?
Malapit lang ba yun?
Lawang ba to?
Aahon ka, di ba?
Medyo malayo.
one fifty?
one fifty.
Ay, tapos ng dalawang daan.
Saan ba galing?
Di ba na si Eric hindi bumiyahe, no? Sino kaya naghakot ng panambak ni Rapi doon? May nasa kalsada yung panambak niya. Baka pinakyaw ni Eric yun.
Baka.
Lunes ako bumibi, bumibiyahe kay Dayon yun.
Mark, ulit eh.
Lunes, eh nagbiro si R T na ilalabas daw niya ng alas sais. Eh, maghahati pa kako kami. Di, ano ka ako, si R T na lang. Eh, sinabihan ko si R T, nagbibiro lang pala. <laughs> Biyahe mo na, binibiro ko lang yun si Da Junior. Kasi tuwing Lunes nakuha ko yung ano niya, tricycle niya.
K W.
Hirap kasi yung ano, yung mawala ko ng isang biyahe, pambili ng ano, gamot. Tulad yan, nabawi ni Agong yung fifty milyon ano ko, murang-mura. fifty thousand. Binigay ko na para wala na akong problema. Mahirap pagka dalawa sasakyan. Eh. Saka isa pa, walang driver. Ayun guys, at uh, mabilis ang uh, pangyayari at uh, nandito na ako ngayon sa bahay, uh, matutulog na rin. At uh, yun, uh, muntik na yung aking uh, cellphone guys. Muntik na nga mahulog. Muntik na mahulog yung aking cellphone. Salamat naman at uh, nasalo ko kaagad ng aking kamay. Uh, mahirap talaga pagka yung <coughs> excuse me mo. Mahirap talaga pagka yung handle ng cellphone ay hindi sigurado, no? Ayan, uh, paano mga kaidol, hanggang uh, dito na lang ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. Uh, medyo short lamang ang ating uh, video mga kaidol sa motorcycle vlog. Bye bye na po.